Hello, ate. Masarap ba ang balot niyo, ate?
Napakasarap po.
Masarap? Gano'ng kasarap yung balot?
Sobrang sarap. Pag nakain nyo, makakalimutan ninyo.
Ah, sige. sige. Bi- bi- bibili ako ng balot pag nasagot niyo yung tanong ko, ha? Ito, ito. Bi- plus, meron pa kayong fifty pesos. Okay? Okay? Ah, isa-isa kayo, ha? Um, one billion pesos minus one thousand pesos equals...
Ha? Ha? one billion?
Oo.
<laughs> Gagi. Ilan? Ilan?
Sige, ate. Sige, ate. Su- subok lang, subok lang, subok lang.
Nine, nine, ano, nine hundred billion?
Ulitin ko tanong, ha? one billion pesos binawasan ng isang libong piso equals...
Hindi, hindi naman isang billion ang binawas.
Nine, nine, nine billion, nine hundred, nine,
Nine pesos.
nine hundred thousand.
Ano pa nga po? Pwede po bang ulitin natin para mas malinaw?
Nine billion, nine hundred thousand.
Eh, the place, tita. Eh, steal, may steal, may steal. Si ate. Ito muna si ate. Ate ganda, anong, ano, one billion minus one thousand. <laughs> Eh, ah, sige, time. Ito naman si ate. Ate, it's your time to shine. one billion minus one thousand equals...
Magkakalkyo na ako.
Wa, bawal, bawal yun.
One, one billion.
So guys, dito to sa Tikob Lake sila ate. Sila may tinda dito ng, ng mais. Tsaka, ano yan, ano yan, te? Paninda mo?
Binayong hipon!
Binayong hipon. Ah, so, yan, paano mo binabayo yung hipon na yan, te?
Oh, ini, pagkakagalit ko sa asawa ko, binabayo ko sa luso. Pagkakabayo niya, babayuhin, ah, pagkakabayo ko, babayuhin niya naman. Ayan, ang kalaki.
Ibig sabihin, nagkabayo na.
Abay, pagkasarap ng inyong kinalabsan.
Ay, mga ate, salamat ah.
Ah, ano pa, ano pa?
Ito, ito, ito. Four, kuya, kuya, four fifty pesos. May tanong ako sa'yo. one billion pesos minus one thousand pesos equals?
Ay, hindi ko alam eh. Kadami naman tinatanong mo eh.
Sorry.
Ano one billion? Anong milyon? Sasagutin ko sa iyo. Huwag niyo hulaan niyo isa.
Yeah, guys, babawi si kuya kasi hindi niya nasagot yung tanong natin.
Hulaan niyo na ha.
O, kuya, ano yan, ano yan?
Oo. Ano tatlong aray? Ano yung mataas sa apat aray? Ano tatlong aray? Anong mataas sa apat? Pagkasagot niyo, isa inyo na isa.
Ano, paano, paano?
Ano tatlong aray? Ay, tatlo.
Ah.
Ano mataas sa apat?
Lima.
O, yun na isa. <laughs>
<laughs> Ay, kuya, bibigyan ko kayo ng ano. Kala mo, kuya, ha?
Oh.
Ate, follow niyo ako, ta. Ito, ta. Yan, yan. Pabili nga ang tatlo, ate.
At salamat sa inyo at kayo nagpunta rito.
Oh, eto, bibilin mo yung tatlo.
Ayan. Eh, ano naman yun na sige.
Ah, bumili ang tatlo.
Dahil nanalo ka,
Libre kang isa.
eto ang panalo mo.
Yes, salamat. Woo! Tayo pa nakadala ng binayong hipon, mga par.
Salamat kay Kuya. Kuya, anong pangalan mo?
Carlito.
Carlito. Si Kuya Carlito ng Lake Tikob. Ano ang apelyido mo, Kuya?
Pinakamasarap magluto ng hipon dito sa barangay San Pedro na Tikob.
Sino? Si Carlito?
Okay.
Si Sir Carlito. Carlito.
Sila'y nagkabayuhan. Sila'y nagkabayuhan.
Ah, nagbabaya.
<laughs> Sige po, ate. Salamat po. Abangan niyo na lang po sa Facebook.
Salamat.